Mayong adlaw, idol, kini si Idol Choy Bungot. Og syempre, ako ang na-realize ba, samtang gabiyahe ko pauli, makita nako ang mga tao, mga estudyante, gapila sila, gahulat sila masakyan. Mao tong nako'y nahuna-hunaan, dili man ako matabangan tanan, pero at least makatabang ko sa ilaha. So, I decided nga pag muagi ko, manay mga nanginahanglag kasakyan para maalibyuhan ang ilahang pagtindog-tindog diha. Siyempre, makuan po nako, makita po nako ang ilahang mga experience kay nakatisting gid ko ana nga kanang naghulat kog masakyan, gabi na kaayo, kapoy na kaayo, gusto na ko muli. Pero tungod kay lisod kay ang sakyanan. Ug dili man tanang mga buses, idol, di man tanang mga libreng sakay mo adto paingon sa direksyon nila sa ilahang giulian. Ang kasagaran man god dito ra sa mga lagyo bitaw nga mga parts, di na mosulod dito sa mga line nga mga lugar ba. Nga lisod po kayo mga sakyanan, mga jeep. So naka-decide ko nga para dili ko masakitan pag makita na ko mga pasahero diha, ipiyong na lang nako akong mata.
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu. Anak ka ng pu.